Ano? Dumi niyan guys. Kita nyo guys, oh. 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 Wall mounted dyan. Ah, ang dumi. Yan na mga kapuso, oh. Puting-puti na. Oh. Yung blower niya, no? Okay na? Hindi pa. Mamaya pa na. Ano buga na?
Ayan guys, tutuwa na siya na dalawang unit na naiakyat.
Alam nyo guys, ganito dapat guys, oh, naka-helmet. Oh, safety first. Oh, di ba? Oh. Magka-cutting kami para dyan idadaan namin yung outdoor ng aircon. Ano? Naka-helmet yan, boys. Oh, naka-jacket pa yan. Ano? Safety first. Ah, patungan ng aircon yan guys. Alalay ka dyan, boy, ah.
Puta, alanganin pa yung butas, oh. Iba yung ano nito. Malaki yung isa.
Yan guys, leak test tayo, leak test. Ilan na yan, boy? Yung leak test natin dyan? 250? Ah?
Oo.
250 PSI. Freon yung nileak test namin, ha? Freon, 410 eh. Yayamanin tayo sa freon ngayon, eh. <coughs> Hindi nadala yung ano namin, compressor. Uy, mula, boy.
Bulay, bulay na papunta eh.
Ah, okay. Magulatin eh, no? Bilutan pa to, hindi na?
Mamaya.
Mamaya, no? So far naman, wala pa kami nakitang leak. 250 na yan?
200.
200 pa lang. Okay. 250 yung leak test namin ito, guys. Para sure ball. Yung ano namin, piping, yan. Anuhin pa namin yan. Babalutan pa yan. Para dumikit siya. Hindi pa yan. Hindi pa finish yan. Yung dito sa kabila guys, ano lang to? Observe. Kasi tumulo kanina eh. Ngayon, ginawa natin. Wala na siyang tulo, pero observe pa rin siya. Naka 16 siya, oh. Yun, time check, alas 6 na guys. Oh my God, inabot kami ng gabi. Oh, tapos na ang dalawang unit guys.